Gumagalaw na. Ayan oh, gumagalaw na oh. Up, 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 up. Up, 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 up. Yes po, magandang araw and welcome muli sa ating video. Balik tayo sa update ng Barangay Hall dito sa Barangay 313 Zone 31 District 3 po ng Maynila. By the way, ito yung Cayetano Arellano High School kung saan natakpan nga yung kanilang school building dito ng itinayong Barangay Hall. Last week, Monday rin yon, nag-update tayo. Hindi pa masyadong kita yung second floor ng school building. Pero ngayon, ayan, litaw na po yung second floor ng school building. Konti na lang, no, yung titibaging mga poste, yung nasa pinakagilid na lang doon sa may second floor. Ayan. Pasilip ko muna sa inyo yung dito sa gilid. Again, ito po ay located dito sa may Alonzo Street, Barangay 313 Zone 31, District 3, Santa Cruz, Maynila. So sa gilid, ayan, ito na lang po yung itsura niya. Almost, ano na, malapit na. Malapit nang matibag yung kabuuan ng Barangay Hall. Yung sa may second level niya, no, yung sa right side na lang na poste. Tapos ito sa may ground floor niya, ayan na po yung itsura. Ayan, nandito yung ating mga taga City Hall, yung demolition team po ng Manila City Hall para sa pagpapatuloy po ng demolition nitong Barangay Hall na illegal na itinayo dito po sa bangketa. Ayan, malapit-lapit na at madadaan na muli itong sidewalk dito po sa Alonzo Street. Okay, so silip naman tayo dito sa harap. Ano na yung itsura dito sa harap?
Tingnan nyo, oh. Maliwanag na ulit doon sa second level ng school building. Yan. Mas lalo doon sa fourth floor. Yung third floor kasi meron pang tolda. Pero yung second level, ayan. At ayan po. Malapit na rin lumitaw yung gate ng eskwelahan muli. Kasi natakpan din niya, no, nung itinayo yung apat na palapag na barangay hall dito po sa Santa Cruz, Maynila. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung itsura ngayon. Ayan siya, oh. Zoom out ko lang ah. Ayan na siya. Kalansay na lang. Parang kalahating kalansay na lang. Compare dati, no. So pakita ko rin dito sa may gilid yung itsura po. Diba? Litaw na litaw na yung school building, oh. Ayan, malapit na pumapulbos ng tuluyan itong barangay hall na illegal na itinayo dito sa bangketa. Ayan, ito yung itsura niya po. Pag nandito kayo sa gilid. Tapos yung mga natibag mula dito sa structures, ayan oh. Ito yung mga tipak ng mga poste. Ayan siya. So once na totally ma-demolish na po ito lahat and mahakot na rin yung mga debris mula dito sa tinibag na barangay hall, ayan, madadaanan na po muli itong sidewalk. Ayan, dito tayo sa may kabilang side. Ayan yung itsura niya. So i-zoom in natin, ito yung second level na yung natitira na lang yung poste doon sa pinakagilid. Yan. Tapos balik tayo dito. Ito naman yung sa may ground floor. Yan yung hagdan. Natitira pa yung hagdan. Tapos ayan, itsura ng ground floor naman po. Yan yung school gate kanina na pinakita natin. Papunta doon sa kabila.
Kung nandito kayo sa pwesto na to, ayan, lumitaw na ulit yung pangalan ng school building, Arellano High School. Kasi natibag na nga yung hanggang doon sa may fourth floor. Tapos may mga nabasag rin ata, oh, na salamin doon sa school building, siguro dahil sa mga ginawang tibaga, no? Ilang weeks na rin kasi na dinidemolish itong Barangay Hall dito sa Alonso Street, Santa Cruz, Manila. Okay, panoorin muna natin yung mga ganap dito ngayong Lunes po ng umaga. So ayan na po, mag-aasatin na sila dito. Panoorin natin po. So doon sa kabila, ayan, merong nagtitibag ng mga bloke-blokeng poste mula dito nga sa tibag na Barangay Hall. Tapos dito naman sa harapan natin, yan, tatanggalin na yung mga natitirang poste sa taas. So, gagamitan na po ng acetylene. Yan, panoorin po natin. So naka-ready na yung maghihila dito. Tapos ayan na po, oh. Abangan natin yung pagbagsak nitong poste. Ayan, oh. Gumagalaw na. Ayan, oh, gumagalaw na, oh.
One down. Yan na yung natanggal na poste dito sa second level. Up, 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 up. Up, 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 up. Up, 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 up. Hello. Biglang umangat. Okay, two down. Pangalawang poste po yan sa taas. So hindi na natin tatapusin lahat kasi baka abutan tayo dito ng hapon. And balikan ulit natin ito next week. Baka yung ginigiba na po ay yung sa pinakababa. So yan muna yung ating update po ngayong araw ng Lunes dito sa Barangay Hall nga po na itinayo dito sa sidewalk. Located dito sa Alonso Street, Santa Cruz, Maynila. So yan muna ang ating update. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.